May sarili kayong bodega.
Wala rin.
Marami kayong rice mill dito, ha?
Fernandez.
Kung tamang intindi ko, yung magsasaka pag nagtanim, benta kagad yun eh.
Mm.
Ta, magbabayad ng utang.
Well,
Di ba? Mag-iiwan ng konti, pangkain.
mm. Pabayo, kunada.
Hamang nga umanay, madamdama, maibos ajay, gumatang bagas.
Gumatang wala. Mm.
No, natiruan ti sakit, ano, napanaminan.
Nagdatiruan pa ng bagyo. Parang ngayon, sir, talagang marami bagyo.
Natamaan ng ano? Ah, bagyo. Ang magsasaka, nagtanim ngayon, tinamaan ng bagyo, magtatanim ulit. Nung mayor ako, ang ginawa ko, may project ako, otso-otso. Yung kooperatibo ko, hindi magkakapit bahay, magkakapit lupa. So for example, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yung unang grupo natin, yung magkakatabing lupa. Kasi yung timing ng, for example, dati, yung mga farmer ko, hindi bumibili ng abono sa bayan. Dinideliver ng agricultural supply. So wala ka ng pamasahe. Kasi bulto eh. Kaya alam ko yung Alaminos eh. Kasi eight thousand clusters yun. Otso-otso nga. Ako boss, practical lang. Farming system. Ang tanong, paano ka makakatipid? Yung umpisa ko sa walo. Huwag yung one hundred ka agad.
Mm.
Magtabi-tabi lang. Yung i-reorganize mo yung co-op mo, magkakatabing lupa. Pag-isipan nyo lang. Ako, ito, successful kami sa Alaminos. So, hindi na ako mayor na wala na ulit. Alam mo, boss, ito yung namimiss kong kwentuhan sa probinsya.
Mm.
Wala to sa Manila eh. Ganitong kwentuhan. So, ang first floor makatipid. Yung pangalawa, kaya otso-otso, para yung timing ng tanim, sabay-sabay, transplanter, o tapos harvester. Sabali, ajay, pinatuyo mo, tinago mo, maghintay ka ng magandang presyo.
Agilaw ka lang nabasa, no ko ah.
Kaya nga sinasabi ko bodega. Kasi kung may bodega ka, makakapaghintay ka eh.
Ano, sir?
Ito, tanong lang ha, simple lang. Ang budget ng Pilipinas ngayon, six point three trillion pesos. Hindi mo ba naisip, magkano dyan ang para sa bodega sa agriculture? Zero.
Awan.
Kung sino yung nagpapakain ng Pilipino, siya ang gutom.
One.
Ang kawawa palagi farmer. Kaya isipin mo ha, kung ikaw, ang utak mo
Oo, sir.
Leader, tinapay daduma.
farmer, dapat tumaas ang kita mo. Kung ang utak mo consumer, dapat bumaba ang presyo ng bigas. Kaya si kami, yung ajay, ajay plataforma kami, kasjay.
Wala kung sino yung parang magpapahiram ng lupa, yung
Siyempre, kabisado ti Kongreso, nagapuakon, duan. Ket no, adawaya pa'y apo, ket tulungan na kami mang party list mi.
Ano party list mo, sir?
Aksyon Dapat. Iboto siya ti congressman nga kaya yun. No nangabakak, siya ti personal nga congressman nyo.
Aksyon Dapat!